Mamaya na lang, hayaan mo muna sila. Ayan, merong konting salo-salo sa after ng ano, ng Thanksgiving, ay Thanksgiving, Holy Supper na ano na ako ah. Aha. Ito si Caro, no? Ayun. Ito, mga bata naglalaro. Yan. Katatapos lang ho ng ano, ng Holy Supper namin. And then, yung mga kapatid, eh, nag-ano, ano bang tawag dito? Nagdala ng mga pagkain, nagpotluck sila dito. Okay. Alright po, mga ano, mga kapatid. Dito na lamang po, no? At tayo po ay kakain din. <laughs> Ayan po. Ayan, may kumakain na rito. Alright po. Maraming maraming po salamat. Okay. Salamat po. Bye-bye.